Gaya ng malaalamat na pagsikat ni Nora Aunor, nagsimula muna si Regine Velasquez sa iba't ibang timpalak sa pagkanta hanggang sa tanghaling Grand Prize winner sa Ang Bagong Kampiyon. Sariwain natin ng kahit maikli lamang ang kanyang halos hindi mapantayang pagsikat mula hamak na singing contestant hanggang sa tanghaling Asia's Songbird.
I just really worked hard and I believed in myself that I can one day make it.
Bago pa man sumikat sila Erik Santos at Sarah Geronimo, matapos manalo sa mga singing contest sa telebisyon, nauna na si Regine Velasquez. Mistulang kwento ni Cinderella ang naging buhay ni Regine. Mula sa batang pasali-sali lamang sa mga contest noon, ngayon, Asia Songbird na.
Ang pangarap ko.
Regina Encarnacion Velasquez, ang tunay na pangalan ni Regine, tubong Balagtas, Bulacan. Maaga siyang namulat sa mundo ng musika. Sa tulong ng kanyang amang si Mang Jerry, nahubog si Regine na maging isang mahusay na mang-aawit. Hanggang tanghalin siyang kampiyon sa sikat na singing contest sa telebisyon, Ang Bagong Kampiyon.
Baby, anytime the world is crazy, all I
Ito ang nagbukas ng pintuan kay Regine para makilala at magkapangalan.
Ooh, yeah.
Pero ang lahat ng tagumpay na tinatamasa ngayon ni Regine ay hindi nangyari sa isang iglap. Dugo at pawis ang kanyang ipinuhunan para lang maabot ang inaasam na tagumpay.
Lalo pa nung sinabi mo.
Really worked hard and I believed in myself that I can one day make it. Proud ako sa pinanggalingan ko kung saan lupalop man ako nanggaling. Hindi ako nahihiya kasi parang, parang, parang pag ikinahiya ko yon, parang ikinahiya ko yung mga magulang ko, kinahiya ko yung sarili ko, kinahiya ko kung saan ako nagmula. Parang ang pangit.
Nasa kamay na nga ni Regine Velasquez ang tagumpay na noon ay pinapangarap lamang niya. Patunay lamang na ang tagumpay ay hindi kailanman naging mailap para sa mga taong determinadong ito ay makamit.